Aba, madam na madam nga. Oh.
Hello guys! Good morning! Ito po yung part two video sa staycation namin. Kay gising lang po namin ni Jowa, time check seven ten A M. Ayan si Jowa, nagpe-prepare na ng breakfast namin bago kami bumaba at mag-swimming. Cheesecake na bili namin sa mall. Nako, may pag-flying kiss pa. Ayoko na mag-breakfast, busog na ako. Char! O ayan guys, nag-decorate din kami dito sa salamin, hindi lang sa room. Nga pala guys, kung napapansin nyo, same kami ng pantulog. Sa online lang namin order yan. Napaka-comfy. So ayan, dito kami mag-breakfast sa balcony. Cheesecake, banana bread, pizza, melon, grapes at coffee ang aming almusal. Sa coffee guys, ngayon lang uli ako nagkape. Konting higop lang, ta nagpapalpitate kasi ako. Ganun ka din ba? O ayan, for the video muna tayo ng breakfast. Habang nag-video ako, napansin ko, grabe, agang-aga may nag-swimming na. Masyado pa naman malamig pag ganitong oras. O siya, tama na nga ang pagiging pakialamera. Char! Si Jowa, pansin niyo din ba, napapakamot, halatang naiinip na. Kulang na lang sabihin ng tagal ko. Pero dahil gusto niyang sabay kami kumain at literal na malambing yan, inantay ako, haba talaga ng hair ko no, sa jowa ko. Char! O ayan, hinalo yung kape ko. Cheers daw kami. Tara guys, kain na po tayo. O diba, habang nagbe-breakfast kami ni Jowa, naka-video pa. Kasi dapat naman talaga kunan ng mga video ang mga special moments na meron kayo ng mahal mo. Kasi hindi mo man maibalik ang oras, pero pwede mong balikan o panoorin ang mga good memories na meron kayo dati sa pagtanda nyo. Kaya ako, sa pagbablog ko, ine-enjoy ko lang. Although wala naman talaga madali sa pag-e-edit. Pero since gusto ko ang ginagawa ko at nag-e-enjoy ako, syempre, wapak health na lang. Yung tipong duty ka sa work ng puro eye bags dahil sa kaka-edit mo. Pero pag natapos, syempre excited ka i-upload. O ayan, inutusan ko si Jowa mag-init uli ng pizza. Habang ako pakain-kain lang. Yung payat talaga ako kahit ang daming kinakain. O ayan, nainit na ni Jowa ang pizza. Anyways, since elementary, ganito na talaga ang katawan ko. Kahit morphodang, hindi halata. Hi, deep inside, kilig na naman. Char! O ayan, sinubuan ko si Jowa for the napagod kasi inutusan ko. Char! Nga pala guys, after namin mag-breakfast dito, magpe-prepare na kami para sa swimming time. At mamaya, itutour ko kayo kung saan pwede magbayad, saan ang dressing room nila. Meron din silang locker room. Sa entrance fee ng beach, two hundred fifty per head. Nga pala guys, kung wala kayong dalang swimsuit, pwede kayong bumili. Sa tabi lang siya ng entrance ng man-made beach. Kailangan kasi nakapang swimsuit attire. Ayan guys, naka-prepare na ako. Yan ang outfit natin for today's video bago mag-swimming. O diba, may pabackless ng ating girl. Nabili ko lang yan sa online. Napaka-cute ng dress, diba? Punta kami ng swimming pool.
Tara.
Morning swimming!
Morning swimming!
<laughs> Walang daan din. Ay, meron pala. Ay.
Meron? Hindi, sasakyan ata yan nun eh.
Oo nga.
Ah, kaya dun sila, siguro dito sila na talaga nadaan, no? O ayan, i-model muna nating suit na dress. O, pak, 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 ganun, ganun. Char! Ganda ng dress, diba? Nabili ko lang yan sa online. Ayan guys, dito po ang pool cashier area nila. Tara guys, magbayad na tayo para makapunta na tayo sa beach.
Alright.
Tara!
Tara, swimming na.
Ayan guys, dito po ang female locker room and dressing room. Dito po yan sa kaliwa, and then sa kanan naman po ay sa male. At makikita nyo dito ang mga rules nila sa man-made beach. Tabi lang po ng mismo entrance ng beach. Iwan ko muna dito sa locker room ang gamit ko. Bali, ang dadalhin ko lang is yung monopod and then yung cellphone ko. Siyempre, meron kayong option kung gusto nyo gumamit ng locker o hindi na. Mas magiging secure ang gamit nyo kung iiwan nyo talaga sa locker, diba? Bago kayo makapasok sa entrance, ay papakita nyo lang to. Ito guys, merong board dito sa entrance. Nakalagay dito na sports apparel not designed for swimming are not allowed. O ayan guys, nakapagpalit na rin ako.
Ayan, sabi ni Jowa, kunan ko daw siya ng may pa-slow-mo. O ayan, tapos na kayo mag-swimming, aura-aura muna tayo saglit.
So ayan na nga, kita nyo naman, yung towel nilagay sa ulo, para na siyang Bombay. O di ba? O, kumaway pa. Maniningil na mamaya ng pautang yan. O, madam na madam, may bag pa. Hmm. Magkano bentahan ng ano, ng... So ayan na nga, tuloy natin ang pagkukwento. O, inayos yung bag. O, o pa, ganun. O, lumilingon pa. Aba, madam na madam nga. O, mukha naman Bombay. Hmm. O, di ba? Ano raw yung ginagawa ko? Hindi niya alam. Dinadab ko na to. Hmm.
Ay nako, sabi ko kay Jowa i-video niya ako. Hindi ko alam, ginagawa na pala niya ng sariling voice over. Pero in fairness, nakakatawa yung mga sinabi niya, di ba? Ang cute lang.
Bye.
O ayan guys, pabalik na kami sa condo unit dahil ang checkout time namin is around twelve p m. Thank you for watching! See you on my next video! Bye-bye! Mwah!